Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa na tayo ng ating mga mensahe. Idol, bakit ganon ang babae? Masyado silang mga pakipot, tapos masyado silang demanding. Ano ba nga ang gusto ng babae para hindi magpakipot at inarte? Yan kasi minsan naiinis ako sa GF ko. Masyadong maarte. Akala mo naman maganda or akala mo virgin pa. Pero idol, ganun ba talaga mga babae lahat na maarte at pakipot, paayaw-ayaw, pero gusto naman? Grabe naman tong ating sender, ay isang lalaki. Grabe, parang nilait na niya yung GF niya sa kanyang mga mensahe. At yun nga, inarte daw at di naman kagandahan at higit sa lahat pakipot pero gusto naman. So sabi niya kung ganito ba daw lahat ang mga kababaihan. Siyempre magbibigay tayo ng opinion dito, mga kasawi. Para sa akin, ayan. Hindi naman po sa nila lahat na ganito yung mga babae, maarte, pakipot at paayaw-ayaw. At higit sa lahat, grabe naman yung pa-virgin pa or yun nga, hindi naman kagandahan. Siyempre, kung ikaw ay lalaki, kung ano yung gusto mo sa isang babae, sa iyong GF, at kung ayaw niya naman, ay respetuhin mo. Kasi kung may respeto ka sa GF mo, so ibig sabihin, i-accept mo kung ano yung mga kagustuhan niya. Kasi sa salita mo pa lang ngayon, so parang naiisip ko na talagang wala kang respeto kasi parang galit na galit ka sa GF mo. Wag naman ganun. Kung ano mo niligawan yung iyong jowa at naging GF mo na, kailangan irespeto mo siya kasi magsisimula ang respeto ay mismo sa iyong sarili para magbigay ka rin ng respeto sa ibang tao. So, ibig sabihin, wala kang respeto sa sarili mo kasi nga, hindi ka makapagbigay ng respeto sa iyong jowa, 'di ba? Kung ayaw naman niya at sinasabihan mong maarte, itanong mo sa kanya kung bakit siya nagiinarte, kung bakit siya nagpapakipot, tapos niyaya mo siya, ayaw niya. So ano yung mga rason niya kung bakit ayaw niya? O, 'di ba? Kung hindi maganda yung GF mo, bakit mo siya nagustuhan? Kung hindi maganda ang GF mo, bakit mo siya niligawan? Kung hindi maganda ang GF mo, bakit mo siya minahal? So ibig sabihin, may mga katangian ka na ginusto sa GF mo na kaya mo siya nagustuhan at minahal ng ganyan. Tapos yung end, hindi ka lang napagbigyan ng GF mo ay masyado ka ng G na G sa GF mo, galit na galit ka na kaagad. Kailangan patient kasi jowa ka pa lang, alalahanin mo, hindi pa kayo nagsasama. What if pa kaya kapag ka nagsama na kayo, so ibig sabihin, baka mamaya hindi na maganda lalo ang word na bibitawan mo sa iyong GF. Kasi kung ako yung GF mo, ngayon pa lang, i-break na kita kapag kaganyan ka na pinipilit mo ako, na ayaw ko at nagiinarte ako at paayaw-ayaw pa ako at pakipot at di ako kagandahan ako naman. I-break na kita ngayon pa lang. Tatandaan mo, hindi magtatagal yung relasyon natin na isang buwan. Kasi sa asta mo na yan, parang wala kang galang sa iyong GF. Pasensya na ha sa ating sender.
Parang nainis ako ng konti. Kasi syempre bilang babae, alam ko naman na may mga lalaki na naman maayos sa kanilang pakikitungo sa kanilang mga GF. Pero kapag ganito yung BF ko, naku po, Diyos ko, sabi ko sa'yo, wala pang isang buwan, mag-break na tayong dalawa kasi sa attitude mo na yun, hindi ako magtatagal. Respeto lang yung kailangan ko. At patient. Kung ayaw sa'yo, wag pilitin. Ganun lang yun kasimple. At kung ano man yung mga kinikilos niya, tanungin mo. Pwede kang magtanong kasi GF mo naman siya. Yun lang yun. So ngayon, sa GF mo, sana mabasa mo to, <laughs> marinig mo tong ano natin. Sana kilalanin mo pa yung boyfriend mo kasi baka kapag nagsama na kayo, dyan na lumala ang inyong sitwasyon, lalong makilala mo ang boyfriend mo na ganito yung attitude niya, behind na wala ka, 'di ba? Napakahirap talaga kilalanin ang isang lalaki na ganito yung nagbabalat kayo. Napakahirap kasi pag nag-asawa kayo, baka bugbog sarado ka na. So sa ating sender, ayan, kung talagang gusto mo ang GF mo, yun lang, patient ang kailangan, respeto at pagkatiwalaan. Huwag mo siyang pagsabihan ng kung ano-ano. Respetuhin mo kung ano yung mga gusto niya. Yun lang yun. So, pasensya ka na sa aking suggestion at opinion kasi parang hindi maganda yung tabas ng iyong bibig, mga kasawi. So, yun lamang po, mga kasawi. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. At pasensya na kayo, mga kasawi, hindi pa ako nanenermon, sinabihan ko lang yung ating sender. Maraming salamat!